Pa, ikaw ba yung napipikon o yung napipikon?
Parang kilala ko kung saan ka dyan.
Ako din, kilala kita kung saan ka dyan. So, nandito sa kanan natin ang napipikon.
Napipikon. At dito naman ay ang Nampipikon.
Oh.
Okay?
So, saan kayo napipila?
Wala pa! Wala pa!
Pila na!
Pila na! Sino ka dyan? Di ba? Sino ka dyan?
Napipikon o napipikon?
Naku, bakit, bakit ako?
Okay.
Unang-una si Sir Renz dito sa Napipikon, ha? Ay, Ciao Aldona sa Nampipikon.
Okay na lang. Oh, okay.
Oy, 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 oy!
Okay.
Grabe, oh.
Ano nangyayari dito?
Tingnan, Choy, tingnan natin. Tanong, si Mamang Pokwang pumila sa napipikon.
Yes. Napipikon at saka nangunguna rin ang ating, syempre, partner TikTok ah, ah, clock na Cassie Donita. Oo, bakit po kayo nangunguna dito sa Nampipikon? Pwede ba namin malaman?
Wala, nahila lang ako. Eh, kami mga namimikon.
Bully, bully, bully daw.
Bakit po? Anong may, may, may joy, joy ba kayo nararamdaman pag nampipikon kayo ng tao?
Wala, natutuwa kami.
Bully pala.
What can you say about that, Denise?
Hindi kasi sa isang taon nagtatrabaho sa comedy bar, mahilig kami talaga magpikon, di ba?
Oo.
Pero nasa tama namin yung pagpipikon namin.
Pag nasa comedy bar ka, huwag kang mapipikon kasi ikaw namimikon
Yes.
Paano kung halimbawa yung dalawa ng pipikon ng pipikunan?
eh.
Sige nga, try natin.
Ay, hindi kami mamipikon kahit isa. Di ba alam mo yan, mamang?
Ano Oo naman.
Di ba? Kahit ganyan ang itsura mo, no?
Oo naman, kahit inaamoy mo.
Oo, di ba?
Oo.
Walang effect.
Napipikon. Pero dito sa gawing to, dito naman yung napipikon.
Oo eh.
Tatanungin ko si Sir Renz.
Yes, Sir Renz.
Oh, ano?
Sir Renz, tuwing kailan ka napipikon? Kay- Kailan mo nararamdaman to? Bakit ka pumila sa napipikon?
Hindi, iba-iba naman yun eh. Depende kung ano yung biro.
Hmm?
Oo, pero kung ang biro ay height, ay ito talaga mapipikon ako.
Hindi, tsaka pagka ganyang edad na, pag ganyang edad, napipikon na talaga.
Ay, pagdating sa edad, yan. Pero pag ibang bagay, okay lang ako.
Ah.
Sample daw po sabi ni Kokoy. Sample daw po sabi ni Kokoy.
Wala.
Oo,
Oy.
oh, Choy!
oh, ayun.
Sino ba?
Okay, oo.
Si Herlene.
At ang dami dito.
Si Herlene nandun sa ano?
May Harlene Budol din, tsaka Faith Da Silva.
Hey, hey.
Ba- parang sigurado ka ba na nandito ka sa Nampipikon?
Si Faith, grabe yan, Mampikon.
Oo, ata. Hindi, kasi parang umay na umay na rin ako mapikon. So parang ako naman yung mampikon.
Oo.
Ah, ayaw niyo sa akin ng ganito. Eh, eto gagawin ko. Parang, oo, ganun.
Oo.
Kung ano man pasa
Okay.
Yan si Faith, sobra yan.
ko.
Sobra?
Hindi, tsaka parang nakaka-happy ako pag nakikita ko naiinis na sila. Ang gigigil pa kami lalo.
Alright! Oh, ito na nga.
Eh, pero ito pa.
May napansin din tayo.
May napansin ako, naghiwalay sila. Si Julie at si Rayver. Si Julie pum- pumila sa napipikon.
Oo. Napipikon.
Pikon.
At si Rayver Cruz naman ay sa Nampipikon. Bakit? Pwede pa explain Para first time to.
Julie, lagi ko bang pinipikon ito?
Wala kasi, ano, pagka nangaasar siya, ganun.
Yay, nako.
Oh!
He's always Aasar pala eh.
Tingin nga dito ng konti.
Hindi pwede yan.
Sa sample ng
Ganon?
Pwede yan.
pang-aasar, Rayver, sample ng pang-aasar mo, no?
Forever, forever. Ingat.
Cute, uy,
Naman yung sa akin.
O paano?
Kaya ano ginagawa ko, Uy, love, grabe, walang sabaw.
Sample.
Ano ka ba? <laughs> joke lang, joke lang. Okay, I love you, I love you.
I love you, I love you, I love you, I love you, I love you!
What?
Grabe. Wait, wait, wait lang.
Oh.
Last na, last na.
Oh, dahil sa... Oh.
Last na po. May nakita ko sa bandang dulo, si Sir Jason. Bakit po, bakit po nasa dulo kayo na ng pipikon? Hindi ba, hindi ka ba sigurado na minsan ng pipikon ka or
Hindi. Pag may ng, ng pikon, su- sumusunod na lang naman ako.
Sumisigunda ka.
Ah, yeah, yeah.
Eh, dapat Oh, itanong niyo pa si Miss D.
Oo naman.
Ayan, talaga.
Hindi ako napipikon.
Ano? Yan.
Ah.
Hindi ka ng pipikon, hindi masyado.
Hindi ako napipikon, pero nang pipikon ako.
Totoo.
Okay, okay.
Oh, di ba?
Alright, ito na nga, second trip na tayo dito sa biyahe. Ayos, barkada! Saan nga kayo pipila? Okay na po tayo. Let's go back to your places.
Okay, tara.
Oh.
Alright, ikaw ba? Ay, minsan na nga, umasa. Oh, nagpaasa sa pag-ibig. Wait lang ha.
Aray ko.
O, mapakama tayo dyan ha. Si- Okay, dito, dito sa side na ito ay ang mga nagpaasa.
Nagpaasa. Oh, dito naman yung mga umasa.
Oo, medyo mahirap, alam ko mahirap umamin, pero
Pwede, pwede bo? Pwede bo?
Wait lang, wala pa! Wala pa!
wala pa, Faith. Uy!
Okay, uy, uy.
Wala pa.
Jessica, dapat doon ka, doon ka, Jessica.
Okay! Saan kayo pipila? Bakit? Sir, saan kayo pipila?
Pipila daw ba yung ano, yung mga host?
Pipila ka ba sa
Alam mo, sa,
Sa nagpaasa tsaka
nagpaasa
yung guest na lang
sa...
o umasa?
sasagot ng mga ganyan.
Kayo yung tatanungin.
One, two, three.
May, may tanong si... Kung kayo yung tatanungin, sino sa inyo yung nagpaasa? Sino yung umasa?
Ito naman. Okay! Ano to? Okay na yun! Happy Barbie!
Okay! Okay na. Okay, game na po. Game na po, game na Ay, mag-isa ka lang nagpunta dyan siya.
Okay. Uy, wait lang! Walang pumunta dito sa nagpaasa.
Bakit?
Ikaw na yan, Ken Chan.
Wala.
Ikaw na yan.
Ay!
Thanks, Ken.
May kasama ka! May kasama ka!
Wait lang, mga kaayos, naniniwala ba kayo? Lahat sila pumunta sa umasa, wala nagpaasa? Hindi, di ba?
Hindi, oh. Wait lang, mga naniniwala ba kayo na silang tatlo lang yung mga nagpaasa?
Walang mag... Wow! Nagpaasa!
Wow, ang lakas ng ano
Wow!
Hoy,
Oh, wait lang.
ah.
nagpaasa talaga ako dahil umasa siya na bibigyan ko siya ng motor, hindi ko binigay. Kaya nagpaasa ako.
Bakit hindi mo binigyan?
Bakit ko ibibigay?
Faith.
Hindi nga ako mahalikan sa pisngi.
Okay.
Ah, ikaw, Faith, nagpaasa ka
No!
Shocking.
na pala.
What, what a revelation. Why? Bakit Faith Da Silva?
Hindi, kasi ako naman, ang kukulit-kulit lang ako. Pag kinagat mo, eh, lagot ka. Eh, nagtitrip-trip lang naman
Sabihin mo nga, Pet, sino yung pinaasa mo?
Sino? Sino?
Sino yan? Eh, secret, hindi pwede.
Secret! Wala. Non-showbiz, non-showbiz.
Wow, non-showbiz.
Wait lang ha, naguguluhan ako. Bakit kayo nasa gitna?
Michael, si Michael daw, nagpaasa.
Barbie, bakit, bakit, bakit nasa gitna ka?
Saan ka?
Nasaan ka ba talaga pipila?
Parehas kasi, magkaibang tao lang.
Sino to? Sino to?
Pwede ang initials?
First letter.
Si Gabi.
Ay, paano na si Sanya? Nandito na sa gitna.
Oh, yan na naman.
Nagtatago. Nagtatago.
Oh, wait lang.
Sinabi, sinabi talaga si Gabi.
Si Gabi, tsaka si Sanya.
Sabi ko.
Pumila kayo sa gitna. Bakit kayo pumila sa gitna?
Oo. Hindi kasi sa gitna, kasi hindi ako nagpapaasa at bakit ako aasa?
Ganda.
Oo.
Ganda, ganda.
Sanya, ikaw.
That's all. Thank you.
Jessica!
Sa si Jessica, si Jessica Villarubin.
Nanap daw si Jessica.
Jessica.
Yes.
Pumila siya sa umasa.
Umasa po talaga ako. Sa mga
Umasa o umasta? Parang iba yon.
In English, in English, dapat.
In English. Sige, kung nanonood siya ngayon, anong gusto mong sabihin? In English.
Sana ngayon alam mo na kung ano yung gusto mo kasi di mo alam eh.
Oh!
Ano, panindigan nyo, pagmahal nyo, mahalin nyo. Hindi yung pagmahal nyo na aatras, ganun.
Easy lang, easy lang, easy lang!
Tama.
Sila, sige. Oh, welcome to...
Oh!
Ooh! Ay, nako! Round 3 na!
Okay, talaga ang dami ah.
Round 3 na tayo! Okay?
Round three na. Okay, balik tayo sa mga mga pwesto natin ulit.
Eto na. Balik na kayo. Balik na kayo, okay?
Okay.
Biyaheng Ayos Barkada, saan kayo pipila? Eto, sa totoong usapan, sa relationship, ikaw ba ay tipong seloso o tipong pinagseselosan?
Okay. Yes.
Pila na!
Parang mahirap sagutin yan, pero ito sa side na to ay at ito naman po ay ang tipong seloso.
Seloso o Eto yung, eto yung pinagseselosan.
Okay, magkakaalaman na tayo.
Okay, let's go!
Oh, boys, huwag na kayo mag...
One, two, three!
Go!
Pila na!
Pila na, boys. Huwag, huwag na kayong ano ha, huwag na kayong mag uh, patumpik-tumpik pa mga lal...
Pinagseselosan ka ba? O seloso?
Oh, di ba? Ang dami dito.
Joy, Rita, pwede ka rin pumila. Saan ka?
Um, depende kasi.
Ako dito ako, seloso ako. Oh, pero i-interview natin yung mga nandito sa seloso.
Seloso siya. Okay, ako naman dito. Go!
Okay?
Ang kapwa, interview mo ang kapwa mong seloso.
Tingnan natin. Oh, interviewin ko yung mga kapwa kong seloso.
Bakit? Yes.
Dito, pumila sina Kyline, Julie, and Gabbi. Kailin, Julie, Gabbi, bakit kayo seloso? O selosa?
Ang ganda ng mic. Okay. Ako hindi ako selosa, mas more of territorial.
Go!
So dito talaga ako. Tsaka never naman ako pagseselos. May ganon.
Parang aso lang to.
I know my place.
Julie.
Wala na daw time.
O, di ba?
Okay, o sige. O sa mga.
So, at least nalaman natin kung sino mga seloso at mapagselosa.
Nalaman natin yung mga seloso sa hindi selosa.
O, di ba?
Sa susunod na lang po, ikikwento namin yan sa live, syempre sa mga ano namin.
Eto na nga, naku, tama na ang selosan dahil maraming salamat sa ating mga kaayos mo dito at salamat din sa ambassador ng saya natin, si Jinjin.
Aha!
Bigyan mo dito. Maraming salamat, Jinjin.
Let's go!
At syempre, di ba?
Magkita-kita tayo ulit next Sunday!
Basta nandiyan kayo,
Ayan!
Opo, magkita-kita muna po tayo.
masaya dito sa
All Out Sundays masaya dito!
Hey! Hey! Hey!
What? Yeah! Okay, thank you. Okay. Guys, guys, sabay-sabay mag...